Magandang hapon po sa ating lahat. Siyempre, five P M na at narito na po tayo para mamigay po ng mga lucky numbers po para po sa bawat isa. At siyempre sa masusugid nating mga followers, nawa po sana ay palarin kayo na manalo ngayon pong hapon na to, ano po. At para nang sa ganun ay mga problema nyo po ng mga uh, maliliit na mga pambili ng mga bigas, pambili ng mga gamit sa school, mga pamasahe, at mga pambayad ng ano, kung ano-ano, nawa po'y matugunan po natin yan at matulungan po namin kayo. Ang mga lucky numbers po na ibibigay po namin sa inyo ay ngayong hapon po, tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit. Malay mo sa numero na yan ay uh, mapalad kang dapuan ng swerte at makatulong kami sa inyo. Ang maganda po nito, ang lucky numbers po namin libre, wala po itong bayad. Pag-upload po namin ng umaga, tanghali, gabi, hapon, wala pong bayad. Kunin nyo po, tayaan nyo po, sa inyo po yan. Private consultation lamang po ang meron pong membership fee. At sa private consultation po, matututukan po kita sa mga lucky numbers na gusto mo. Humingi ka ng kahit anong araw ang gusto mo, i-code natin, isusumada natin ang mga lucky numbers at mga ipapasumada mong birth month at birth code. At syempre po, at sa loob ng three months na yan na pagsasama natin ay, syempre, uh, nawa sana ay palarin ka. No? Marami naman pong nananalo at marami pa rin pong hindi nananalo. At sana po ngayong hapon na to, isa ka po sa palarin. Okay, sa mga interesado po sa private consultation, ay mag-P M na po. Okay, malapit na po ang September. Mag-uumpisa na po tayo. May mga nagpa-reserve na po at sana sa fifty slot na bubuksan natin makakuha ka dahil malay mo naman, dito ka swertehin at dito ka palarin maging milyonaryo. Okay, so mga kalaki, at sa mga hindi naman po sasali, huwag po kayo mag-alala dahil may libre pong lucky numbers everyday po, araw-araw po. Panoorin niyo po yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Libre po yan, wala pong bayad. At bago po kayo magpa-member, make sure po nakakausap niyo ako dahil marami pong gumagaya sa atin. Para po sure kayo, tawagan niyo po ako sa Messenger. Okay, eto na po ang two-digit lucky numbers. Ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty-seven at number nineteen. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number twenty-eight at number two. At ang pangatlo po, number seventeen at number four. Okay po. Ayan po. At syempre, ang three-digit lucky numbers natin ay number five, number two, at number zero. Ito pa po ang isa, number six, number nine, at number four. At ang pangatlo po, number three, number five, at number seven. Ayan po, kumpleto na po ang ating two-digit at three-digit lucky numbers. Make sure po pag inilaban niyo po yan sa uh, Lotto outlet, make sure po na nakarambol po para mabaliktad man po ang numero, abay sure win po tayo. Okay? At syempre, ganun din po ang four digit, i-rumble nyo rin po. At usaping four digit, eto na po, isusunod na po natin. Handa ka na ba? Ito na po ang four digit lucky numbers. Number three, number four, number seven, at number three. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number nine, number nine, number two, at number seven. At ang pangatlo po, <clears throat> number six, number five, number zero, at number eight. Ayan po yung pangatlo pong four digit lucky numbers. Bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, syempre po sa mga bago po sa ating mga vlog. Ayan po at naghahanap ng mga tips at idea po sa mga lucky numbers na paborito nilang tayaan. Tama po ang vlog na pinanonood nyo. Hanapin nyo po ako sa Facebook, kami ni Lola Carmen, Red Parunquin po, na meron pong three hundred fifteen thousand followers na po tayo mga kalaki. Patuloy, tuloy, tuloy, tuloy lang po ang pag-angat natin. At syempre po sa YouTube, fifteen thousand eight hundred. Sa TikTok po, four hundred six thousand followers na po tayo mga kalaki. Kaya tuloy-tuloy lang po ang pag-angat dahil marami pong nagtitiwala sa atin. Ang lucky numbers namin, three days po bago natin palitan. Okay? Kung hindi man po pala rin, sabihin niyo po sa akin at papalitan natin. At sa mga may nais pong magpa-private consultation, P M lang po sa aking messenger, sabihin niyo interesado kayo, tatawagan ko kayo. Kaya eto na, handa ka na bang, uy, meron pala kaming second account, Aris Gatchalian at Red Parunquin, yung naka-yellow t-shirt ako, na meron kaming fifty thousand followers, nakasama ko si Lola Carmen sa picture. Ayan po. Diyan po kayo pwedeng mag-comment at mag- mag-suggest ng mga lucky numbers sa mga account na yan. Yung ibang account po, hindi po kami yun. Ginagaya lang po ang mukha namin. Kaya eto na. Kung handa ka nang makuha ang mga big, uh, big, uh, ano tawag dito, big prizes mula sa five digit at six digit lucky numbers, eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang maging milyonaryo? So eto na po ang five digit lucky numbers. Ang five digit lucky numbers mo ay number thirty-one, number six, number three, number eighteen, at number sixteen. Okay mga kalaki, at syempre, ito pa po ang isa, number eleven, number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-five, at number thirty-two. At syempre, ito na po ang six digit lucky numbers. Pwede po ito sa six forty-two, sa six forty-five, sa six forty-nine, sa six fifty-five, at six fifty-eight, six digit lucky numbers. Okay, so kung handa ka nang makuha ang ating mga lucky numbers na six digit, ito na po mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Isulat mo na. Ito na po ang isa pang six digit lucky numbers, number twenty-three, number nine, Number twenty-seven, number thirty-six, number forty, at number forty-two. At ito pa po ang last, number eighteen, number eight, number thirty-eight, number nineteen, number ten, at number five. Ayan po yung pangalawang six-digit lucky numbers. Kompleto na po yan. Takbo na po sa suki yung outlet ngayon pong hapon at ingat-ingat baka abutan kayo ng ulan dahil makulimlim po sa labas. Kaya mga kalaki, eto na po ang shout-out time. Shout-out po dito sa, saang lugar to? Ayan, shout-out po sa Bangar, Bangar La Union ba to? Ilocos? Bangar, Bangar. Eh, oh, Bangar La Union. Maraming salamat po sa panonood dyan. Nakakarating pala kami dyan. Kahit siyempre, kahit sa ibang bansa nakakarating tayo eh. Maraming salamat po sa panonood nyo dyan. At syempre, shout out po dito sa toda po ng tricycle sa... Saan to? Ah, okay. Ayan po sa Lipa. Uy! Lipa, Batangas. Ayan po, idol na idol ko po yan si Sir Luis sa I Can See Your Voice. Ayan po. Idol na idol ko po yan. Maraming salamat po sa mga toda dyan, sa mga tricycle dyan. Nanonood po kayo sa amin. Nawa po sana'y palarin kayo. Kaya dito po sa Lucky World, sinasabi ko po sa inyo, ang aming lucky numbers legit po nalalabas sa loob ng three days. Kung hindi po, papalitan po natin yan. Sabihin nyo lang po at gusto namin mamaya mismo, manalo ka. Good luck.